Happy birthday to you. Happy birthday, happy. Yung mas malakas may
Diane Medina kahit na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang ama, pinilit nga raw niyang magpakatatag at i-celebrate ang birthday ng anak. Sa labas ng bahay nga sila nag-prepare ng handaan sa garage nila. Mairamos lamang ang kaarawan ng anak nila at sobrang enjoy nga si Kuya Joaquin.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy. Yung mas malakas may kasama palakpak! To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, so of course, Joaquin, before you blow the candle, can you please make a wish first? Ayan, make a wish first. You will blow the candle in 1, 2, 3, go!
Alright, everybody, palakpakan naman tayo
dyan para kay Joaquin. Okay?
Sabi nga ni Diane, "It's so painful to lose my dad and my heart is still mourning. But because I am a mother, I know I have to be strong. Today is Joaquin's birthday party, and even if I carry this grief, I will celebrate him with all the love and joy he deserves. For my son, I choose to be strong. Joaquin anak, happy birthday, I love you."
I want to light the candle. I'm gonna save you here. Stop!
May inflatable playground nga ang party. Maraming food at mga kalaro si Joaquin. Umaga pa lang nagpe-prepare na sila sa garahe. Catering nga ito. Mainam din ang mga kapitbahay nila dito na kahit mag-birthday party ay ayos lamang. Ang iba nga kasi ay naiingayan sa mga ganitong subdivision. Ang ganda ng pailaw sa garahe. Ang luwang ng lupa nila sa tapat ng bahay.
My favorite roast beef. This is actually their best seller. We have
Okay, so now I just want to remind all the guests that after we have played in our inflatable playground, and after you have eaten your dinner, so I wanted to please be here in front because we're gonna start na po yung ating mga games today. And I will be giving you prizes here. Yan, meron tayong mga malalaking prizes dito.
Ang pinsan ni Diane na si Maxine Medina ay umattend din ng birthday kasama ang kanyang baby na 1-year-old na si Zeke. Halos kaedaran nga rin ng bunso ito ni Diane na si Isabella. Nakakatuwa na sabay lalaki ang magpinsan.
Thank you, Drells Lechon, for super crispy, delicious, at malinamnam na lechon kahit walang sauce. Super sarap for Joaquin's 5th birthday. Thank you, Drells, for always making our celebration. Thank you, Drells, for always making our celebration extra special and memorable. Kaya naman, head on over at Drells Lechon. Tikman natin ang kanilang super crispy na balat. Ang sarap. Thank you, Drells. Head on over at Drells_lechon on Instagram.
Matatag nga na ina si Diane Medina bilang nawalan nga ng ama. Marami nga suporta mula sa asawa, anak at kapamilya.
Hi, Finn! Joaquin, happy birthday!
Ready to me.
Hi! Hello! Teachers do inside your classroom?
He does.
Oh, your teachers are teaching you.
ABC, ready, sing. A, B, A, B, A, B, C,
B, C, A, B, E, A, B, C. Ano? Picture muna siya kasi Joaquin. Ready?
Joaquin, smile, smile, Joaquin. Dito, dito po. Ako po sa Manila. Ako sa Maleta.
Oh, dance, dance, dance! Ay! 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 Ay!
Meron din baby.
Okay, so sige po. You may now, okay, so before that, let's have our prayer. Everybody please stand. Son and of the Holy Spirit. Amen.
Angel of God, my guardian here, hold God's love and with me here. Everything yet my sight, light and dark. Amen.
Ang pretty nga ni Maxine Medina kasama rin ang kanyang asawa na sobrang close nga ni Maxine sa pamilya ng pinsan niyang si Diane.
Knees, shoulders, head, knees. Over your knees. <laughs> Gatas na may lasa. <laughs> Okay, well, okay, medyo, eh, si Joaquin, ito magaling to ha. Okay, say gatas na nasa tasa.
Galing!